Tuluyan na ngang napasakamay ng mga otoridad ang KOJC founder na si Pastor Apollo Quiboloy. Kinumpirma yan ni DILG Secretary Benhur Abalos sa kanyang post sa social media mag-alas 6 kagabi na kinagulat ng lahat. Kung paano sumuko si Pastor Quiboloy, alamin natin sa detalye ng report ni Benji Dorango.
Audrey, inaasahan nga na babalik na sa katahimikan at kaayusan itong loob at labas ng KOJC compound. Matapos nga na mapasakamay ng mga otoridad kagabi sina Apollo C. Quiboloy kasama ang limang iba pa at sila yung 16 na araw nang hinahanap ng mga pulis. Ika-16 na araw na paghahanap kay Pastor Apollo Quiboloy, kapansin-pansin ang pagdating ng mga bus, coaster at personal truck ng PNP alas 12 ng tanghali. Pumarada ang mga sasakyan sa harap ng Emerald Gate ng King of Jesus Christ. Alauna ng hapon, mas kumapal ang bilang ng mga dumarating na pulis sa compound. Dumami rin ang bilang ng mga armadong pulis na pumapasok sa loob. Muling nakita ang SWAT at Special Action Force sa KOJC. Nakatutok din ang ilang opisyal ng Region 11 habang muling pinaligiran ng Civil Disturbance Management Unit ng PNP ang labas ng KOJC. Alas 3 ng hapon, mas marami pang pulis ang nakitang pumasok at lumabas ng compound. Sinita rin ng mga pulis ang truck na ito na may dalang scaffoldings at speakers na gagamitin sana ng KOJC members. Sa mga oras na ito, wala pang alam ang media kung ano ang nangyayari sa loob at ano ang mangyayari sa mga susunod na oras. Buhat ng August 24, kung saan unang ikinasa ang Operation Teknon Alpha na siyang huhuli sana kay Quiboloy. Ito ang sumunod na pinakamalaking galaw ng PNP Pro 11 sa KOJC compound. Pasado alas 5 ng hapon, nagmamadaling pumasok ng compound si Attorney Israelito Torreon, abogado ng KOJC. Hinihintay sana siya ng media na muling lumabas para magbigay ng linaw sa mga nangyayari sa religious compound, pero hindi na siya nakalabas pa. Pagkagat ng dilim, lumabas sa social media ang litratong ito ni Quiboloy kasama si Torreon at isa pang lalaki. Nasa kamay na ng otoridad si Quiboloy base sa kumpirmasyon ni DILG Secretary Benhur Abalos. Hanggang sa sandaling yon, wala pang ideya ang KOJC members na tuloy lang sa kanilang religious gatherings. Ang hindi nila alam, pinapull out na ang tropa ng mga pulis. Sa aking live interview sa Ulat Bayan Weekend kay Brigadier General Nicolas Torre, Regional Director ng PNP Pro 11, hapon pa lang nang mamataan ng isang C-130 na lumapag sa Tactical Operation Group 11 sa loob ng Davao Airport.
Basta namataan natin ang C-130 na naglanding sa TOG 11 at pagkatapos ay merong utos sa atin na palabasin yung siyam na sasakyan doon sa hangar papunta sa loob ng airport, pinaguide ng ating AVSEO, yung Aviation Security Group na Na unit natin and then dinala sa eroplano.
So RD, ano po masasabi niyo kasi all the while, habang tayo kayo ay busy-busy rito, nandito pa rin talaga. At tama po yung sinasabi niyo, nandito si Apollo Quiboloy.
Eh, hindi naman tayo nagduda dun eh. There's no doubt that he's here. Ang pagtatago nga lang. At napag-aralan natin kaya medyo humaba ang ating.
Bagamat sa Intelligence Service of the Armed Forces of the Philippines o ISAFP sumuko si Quiboloy, nagpapasalamat naman ng AFP sa malaking kontribusyon ng PNP sa pagkakaaresto sa religious leader. Ang tropa na ito mula pang Luzon, masaya. Makakauwi na raw sila matapos ang 16 na araw na operasyon sa Davao City. Kaagad ding bumaklas ang tropa sa KOJC compound. Bitbit ang mga gamit at pasasalamat na natapos na matiwasay ang operasyon.
At saka ako'y nagpapasalamat din kay Pastor Apollo Quiboloy for the realization na ito na talaga ang tamang gawin, kundi harapin na lang talaga ang batas.
Nagpapasalamat din si Torre sa tiyaga ng buong tropa ng kapulisan. Nakahanda na siya ngayong harapin ang mga kasong ipinupukol sa kanya ng KOJC. Audrey, yung nakikita nyo ngayon ang live na kuha ng Emerald Gate. Diyan, dito yan sa KOJC compound at kung makikita ninyo, wala na yung maraming sasakyan at maraming mga PNP personnel na nakatambay at nagbabantay dyan na 16 days sila nakaposte dyan. Ano? Pero ngayon, kung makikita ninyo, malinis na. Nakasarado na rin ang gate ng KOJC compound. Kaya makikita ninyo medyo payapa na itong loob at labas ng KOJC compound. Samantala, dito naman sa aking bandang kanan, ito naman makikita nyo sa aking likuran ngayon ang King Dome. Isang malaking structure yan dito sa KOJC compound. Tahimik na ang buong compound sa ngayon, Audrey, at inaasahang babalik na sa normal ang buhay ng mga taga-KOJC. Hindi lamang sila, kundi ng buong Davao City matapos nga ang mahigit kalahating buwan na pagtitiis. Audrey.
Okay, Benji, may nakapanayam ka ba mga miyembro ng KOJC kung ano yung kanilang saloobin sa latest development sa pagsuko nga ng kanilang leader o pastor na si Apollo Quiboloy at yung pag-alis dyan ng mga pulis?
Kagabi, sinubukan natin na mag-interview ng mga taga-KOJC para alamin ang kanilang nararamdaman nung mabalitaan nila ang pagsuko ni Apollo Quiboloy, pero walang gustong magsalita sa kanilang. Sinasabi lamang nila sa atin ay kausapin si Attorney Torreon, siya na lamang interviewin tungkol sa mga nangyari dito sa kanilang simbahan. Pero mga nakausap natin kahapon, mga pulis na masayang masaya dahil makakauwi na sila matapos ang halos sa o mahigit kalahating buwan na pag-stay dito sa Davao City. Audrey.
Okay, maging ikaw, Benji, pwede ka na rin umuwi ha. Tapos na yung coverage mo dyan. Maraming salamat at ingat kayo, Benji Durango.